Guys, good morning guys. Picture natin yung bubong. Videohan natin kasi para walang masabi sila na nasira namin. Guys, marupok na kasi. Marupok na marupok. Ayan guys, oh. Babaklasin kasi namin to. Ayan. Guys, oh. Ito yung mga katalikuran. Ito lang kunin mo, Weng, oh. Itong yero na to. Pwede mo siya ganyanin sa martilyo. Ayan. Pati yung doon. Kay kulot. Yun, oh. Yan. Ito, wag muna. Guys. Tapos itong gilid. So guys, limasin muna namin kasi may tubig, oh. Maroon ng tubig.
Dito, sa kabila.
Magbigay pa kami ng kulang, ha?
Ha? Dito natin ibagsak pag ito. Ha? Kasi dapat dito yan eh. Dito na poste. Sige na. Pagbagsak natin. Ha? Ha? Ah, dito? Oh. Oh, okay. Kaya, bagsak namin ha. Opo, kailangan pababa ko. Oh, okay. Yeah, hawak na hawak. Yan. Oh.
Ah,
Oh. Diba? Oh, okay na. Okay, panali natin mga ano.
tama.
Hindi pwedeng ano, pilikit. Bakit? Yan natin kunti.
Pero mabili mo lang.
Oh, angat, angat, angat. Lipat, lipat, lipat.
Ano mabili mo dito?
Bigyan mo na siya ng ano na, yung kukulamber na, pag ano, no? Yun yung maikli. Yun, no? Para naka-cross. Yan. Tignan mo yun. Oh, oh. Hindi mo siya mabitawan.
Bawal na. Sapa? Sabay, no?
Wala pa bibili. Ha? Ayan, yan. Tali, tali. Yan. Martilyo. Yan na guys, na ano na namin. Oh.
Trabaho ka?
Update na lang mamaya guys, i-alayan pa namin. Yan guys, iakyat itayo na namin yung isang ano.
Wala yan sa dati kong sukat dito.
Ano?
Sa dulo, ano lang ko na
Ha?
Sa akin, ugat dati.
Ha?
Ugat dati.
Oo, kinabukasan sa akin.
Tagal na.
3-6 yan.
Tagal na, tagal na, tagal na, ugat na. Ano ba yun niya? Ano ba mo to? Pili ko siya. Pag mo.
Oh, nagagalit sa akin yung bata eh. Wala daw akong ano, hindi mo na ako nakakatulong. Gago itong bata na to. Hindi, nagluto na nga. Kaso lang gusto ni Marian dagdagan. Kasi kagaya daw, maraming tao. Eh, mamayang gabi, alam mo naman yun.
Hindi siya nang alis mo na. Tagal na. Parang Bombay na.
O, sige.
Bombay pa na.
O, sige na, sige na, te. Kasi tatayo namin itong poste.
Kasi dapat kung bakal hindi.
Sige. Dito, dito, dito ka. Dito.
Dahan
Wala ha? Di ba? Angat. Okay. Di ba? Yung akyat sa taas para lagyan ng may mga pakan ba doon, ano?
Hindi ba na yan? Bye.
Sus, pero ano, ano muna, di ba hindi maangat yan? Bakit? Ay, marami yan, mas sakit yan. Tutok mo nga doon muna na.
Ang dami niya.
Tutok mo sa gilid.
Hindi ba to? Kukuha mo yan.
Ah. Tamaan yung bato eh. Susutin mo muna. May ano yan? May apakan siya na?
Ano? Hindi yan.
Okay.
Ang bakit?
Ha? Mas konti. Okay. Ah. Ito, gilid oh. Tayo. O, angat konti.
Hindi ba? Okay ba?
Hawakan mo muna, Weng. Kasi hindi ko mahulugan dito si...
Hindi, okay na.
Yung puwit, ganun natin konti.
Wala na, ito ah.
Konti lang. Oh, sobra. Yun.
Di pa rin.
Kaya ba tali yan? Lulukutin?
Ayun. Okay nga.
Wala tayo yan. Isa.
Isa pa.
Alin yung? Saan? Hayaan mo na. Ano lang yan? Nakakapa naman eh.
Bubusan na.
Hindi mo muna sa kanya. Ito. Ito. Nice. Ayun na guys, naitayo na namin yung pangalawang poste. Tatali na lang sa baba. Yes. Okay guys, update na lang.
Action! Dito, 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 dito.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
Okay. Sabi ko rin pala siya.
Okay. Dalawa kayo doon, ha? Dalawa. Ha? Saan? Kaya nga, dalawa kayo eh. Ganun yun, Nico. Kayo, abot pa ba?
Hindi kaya pala eh.
Abot sa internet?
Hindi kaya kahit isa. Wala akong kuryente yan eh.
Hindi, internet. O, hindi, check mo na dito. Oh, andyan na, Nico, para ano makita ni Nico pag ano. Dalawa kayo dyan, ha? Ha? Okay. Na. Ha? Di kaya? Baka bumagsak kayo dyan, ha? Eh, ano mo, Nico? Hatakin mo to, ano? Bakal. Ah. Sige. Oh. Hawak, ha? Sige. Hatak. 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 Kunti pa. Kunti pa. Ya, ha? Sige. Tiga, uno, dos, tres. Teka lang, ha? Angat konti. Kahoy, tumama sa'yo. Yan. Baba konti. Lang, ha? Yan na guys, naitayo na namin yung pangatlong poste. Yan o.
Abot ba ito? Hindi ata ito eh.
Guys, oh. Haba-habaan mo para itali niya rito tumumba.
Tali ko dito, oh.
Ang pangatlong poste. Ito bukas na siguro tumatayuan.
Isa lang.
Bale, nakatatlo na tayo guys kasi ano medyo ano kasi masikip. Hindi talaga medyo masikip talaga masikip. Yan. Tapos hindi pa dumating yung deliver. Pabukas na yun. Doon na lang, dalawang poste na lang doon sa likod. Ito guys, hindi na namin matayuan ngayon. Siguro bukas na to guys. Yun dito, natayuan na namin. Bali, ano to, tatlong poste na to guys. Isa dito sa ano, tapos isa dito sa gitna. Yan, kabilaan sila. Bali, ang kulang, ito na lang sa sulok na yun, tsaka doon. Yung sulok doon. Papahukay. Siguro matayuan yan sa ano, Sabado. Labi siguro Sabado kasi hukayin pa bukas yan. Ito, pag andyan na yung simento at saka buhangin, bukas, pabuhusan na ito. Buhusan na yung footing nito. Sige guys, kami magpapaalam na guys, hapon na rin. Ito lang yung nagawa namin sa araw na ito. Tatlong poste na itayo na, you know, ready to buhos na yan. Ginanyan lang namin yan kasi mahirap talaga kumilos. Pag buuhin mo yan, pagbuhos, hindi kakayanin saan. Wala kami mapagtambakan ng mga hinukay, tsaka panambak na ano. Tapos may materialis pa, may kukulumber, may plywood. Kaya ganitong sitwasyon sa ginagawa, dukot-dukot, renovation kasi ito guys. Kaya medyo mahirap talaga. Pero kakayanin naman, mabagal nga lang. Walang magagawang makapagpabilis sa ganitong sitwasyon. Bagay, pang tatlong araw pa lang namin to, tatlong tao. Ayan. Nung Lunes, dalawa lang kami. Tapos Martes, may naka-extra. Hanggang ngayon, ka-extra isa. Di, ano, tapos tinulungan din kami sa ano ng may-ari, half day. May half day siya. Ito yung accomplishment namin sa tatlong araw. Lunes saka ano, Miyerkules. Okay guys, ako magpapaalam na. Salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa channel ko at sa mga viewer, subscriber, silent viewer. Salamat sa inyo guys. Maraming thank you. Bye bye guys.